Magandang tanghali mga idol. Luto na naman tayo ng ano. Ang lulutuin natin ay tinola. Yan. Igisa muna natin itong ano. Yan. Yung luya at saka sibuyas. Ilagay na natin yung manok. Manok. Ito tayo ng tinola. Mga idol. Tinola tayo, tinola. Mga kuha muna tayo ng tubig. Bango. Bango. Ginisa muna natin yung manok para malasa. Tapos mamaya ilalagay na natin yung siling green, patat, ano, ah, ano ba yun? Sayote, at saka siling dahon. Lalagay natin mamaya. Pag naano to, tapos mag-isa, lagyan natin tubig. Nagugutom na ako ay mga, mga idol. Nakakagutom.
Ah, ito ang aming tanghalian mamaya. Kakain na naman kami. Tamang-tama sa umuulan na panahon. Yan, oh, umuulan. Malamig. Kaya gusto nilang bumawi sa sabaw ng tinola. Ayan na ang ating tinola, oh. Ayan. Ayan, ginisa ko na. Ayan. Lalagyan na natin ng tubig yan. Tubig. Itong tubig, oh. Ayan. Ayan. Sakto lang tubig. Ayan. Pakuluin muna natin. Pakuluin. Ayan. Nagugutom na si Princess, oh. Ano? Nagugutom ka na, Princess?
Hindi. Lalamig na ako.
Oh, nilalamig. Ay, mamaya, hihigop ng sabaw, oh. Para mabuhay ng dugo, no? <laughs> Oh, ba't nakaganyan ka? <laughs> Laki ang problema mo. <laughs> Ito na ang ating pangsahog. Ayan, oh.
Ano video sa
Sili na down sili. Saka ito na yung ating uh, siling green saka ano, sayote. Oh.
Ate, sarap yan.
Nahugasan na po yan. At saka ito si Princess, sasahog natin to. <laughs> Yun na, mamaya. Lagay na natin ating sili. Ayan, oh. Nilagay ko na yung ating siling green, sayote, saka itong dahon ng sili, lalagay na natin. Ito na, ano natin yung siling dahon para maglasa na siya.
Holmes.
Ilagay ko na ang ating sayote. Ayan o, pakita mo yung sayote natin dito.